Butas na namin, kasama ko. Mabuti na lang, walang <laughs> wala siyang bakal mga katatay. Ayan o. Pakita ko yung butas, ayan o, ayan o. Tatagos yan ngayon doon mga katatay sa loob. Uh, good morning mga boss. Uh, sa mga katatay natin dyan, uh, welcome to my channel. Andito kami boss sa ano ngayon, sa rooftop. Uh, may gagawin kami nung kasama ko. Magbubutas kami ng pader mga boss. Uh, pagdadaanan ng cable wire ng electrician papunta doon sa project namin sa baba. Kasi nag-install sila ng ano, ng panel para sa pinaka main breaker ng kuryente. Ngayon mga katatay, gusto ko lang pakita nyo ano yung gagawin namin. Hindi naman siya kalaki ang trabaho, pero ano, nang gusto ko lang mapakita sa inyo kasi para makita nyo yung ginagawa ko rito araw-araw. Kaya ginagawa ko lang naman ng video. Pakita ko sa inyo mga katatay yung ano, yung gagawin namin. Ito katatay, andito ako ngayon sa ano, rooftop. Kasama ko yung partner ko. Ito yung gagawin namin katatay. Oh. Kasi yung project na ginagawa ko, kung mapapansin nyo yung sa video na ginagawa ko, ito yung skylight mga katatay. Yung baba niyan, yan yung ano, yung limang kwarto, ay yung anim na kwarto na project namin. Ngayon, nag nag-wiring yung ano, electrician namin dito ng Saudi. Kailangan nilang pagdadaanan ng cable wire. Ito yung katatay, oh, yung kulay itim na wire. Ngayon, ipapasok nila to, yung cable hose para sa electrical dito. Kaya ang gagawin namin, bubutasan namin to. Kailangan yung pagbutas, hindi siya ano katatay, hindi siya yung wawasakin mo yung pader kasi may waterproofing to eh. Mahirap din na basta mo na lang gibain, eh, pag umulan, maglilik sa loob. Kaya gagamitan namin siya ng Hilti barena. Sana walang bakal sa loob para mas madali. Sana hollow blocks lang siya. Tsaka to, gamitan namin ng ano, chipping hammer kung kinakailangan. Maganda sana kung may hulso eh, para mas madali. Pantay yung pakabilog niya. Hindi masyadong masisira yung pader. Ngayon, pag natapos namin yung katatay butasin, ang gagawin namin, papalitadaan uli ng ano, yung masisira na pader na plastering. Yung simento haluan ko ng ano, Sahara para sa waterproofing niya. Tapos bibili kami ng ano, ng pampintura na may waterproofing uli pag napalitadaan na siya. So yun lang mga boss, uh, anuhin ko lang yan, papakita ko lang. Simple lang naman ang trabaho to eh. Kaya lang kailangan namin purahin. At sobrang init dito mga, mga boss. Ayan oh, kita niyo yan, nasa rooftop kami. Pag, ang oras ngayon mga katatay, ano, ng alas siyete ng umaga. Pag inabot kami rito ng alas diyes or alas onse, para na kami dito nililitsyon na baboy. Ayan.
Matindi kasi alas, pag alas otso pa lang eh. Ayun kasama ko, bababa na siya, baba niya yung ibang gamit. Akin, ako dadalhin ko to. Ngayon, gusto ko lang makita yung mga katatay, oh, para makita yung rooftop namin dito sa pinagtatrabahuan ko. Ito yun. Ayan. Hanggang dun yan, sa kabila. Eh yung lapad ng ano namin, building. Ayan mga katatay. Para makita nyo lang saan ako nagtatrabaho rito sa ano, Middle East. Buti na lang talaga. Uh, hindi kami inabot ng ano, ng tanghali. Kasi kung abutin kami rito, para kami nililitsyon na baboy rito. Sobrang init. Salamat naman at ano, maaga namin natapos. Pinag-isipan ko na yung kahapon pa. Sabi ko, sana walang bakal para hindi kami mahirapan ng partner ko. Kasi magpapahirap lang sa amin dyan kung sakali. Kung buhos talaga siya mga boss. Talagang may bakal yan kapag buhos. Ay mabuti na lang hollow block siya. C H B. Kaya madali siyang tibagin. Hindi ganun kahirap. Kaya yun. Yun lang ang masishare ko sa inyo sa araw na to. Araw ng Huwebes. Day off namin bukas, Friday. Kaya relax relax bukas mga boss. Ito yung gamit namin. Yan yung gamit namin mga katatay. Papakita ko sa iyo mga boss yung ano, hagdanan ng kalangitan. Kung gaano siya kahaba. Ito. Ayan o. Ayan o. Bumababa na si David gamit. Ah, nangunguna siya. Eh, yung kasakasama ko lagi dito. Partner ko. Ngayon pala katatay, pupuntahan ko yung binutasan namin. I-check ko lang kung ano, kung nabagsakan yung driver.
Hey, dude!
<laughs> Papasok ko sa loob mga katatay. Kasi titingnan ko yung ano, yung saktong butas ng dadaanan ng cable wire ng electrician namin. Para mamaya wala na silang tawag-tawag. Mag, mag-install na lang sila ng kable nila tsaka yung hose. <coughs> Maaga pa naman mga katatay. Wala pang. Assalamualaikum. Muskila. Wen ada muskila tani. Ada Haris. Yun. <laughs> Tara tatay, akit ako sa ano. Ha? Aywa, aywa. Akit ako sa taas.
Tingnan lang natin saglit yung ano, yung butas. Kung sapat na. Oh. Good morning. Akala ko nabagsakan ka na ng batong chinichipping namin eh. Narinig mo yan? Oh, may co- may cover pala mga katatay, hindi naman siya totally ano.
Hindi naman na. May kisame yan. Ah, saan kayo nagtinakbo sa taas?
Oh, pasukan ng wire ng electrician kasi. Titingnan ko lang kung okay na.
May narinig, may narinig lang ako nagtutuktok. Akala ko doon sa loob.
Hindi kami yun sa taas. So ito na siya mga katatay, oh. Ito ko. Ayan.
Ah, binutas niyo lang.
Oh, sakto na. Akala ko nga bagsak yung marble eh.
Hindi yan.
Nabagsakan yung electrician. <laughs> So yun na tatay, okay na pala. Chinik ko lang. Kasi papakita ko mga katatay, dito kasi yun oh. Yung mga boss. Dito na lang itatap yun. Yung pinaka main power pala na supply ng lahat ng opisina. Ayan oh, ginagawa nila to. Saudi electrician ang gumawa ng panel na to. Ayan oh. Ayan, update lang mga boss. Ito na. Oh. Ayan, dyan tatakbo yung ano, kurente. Ito na pala mga boss yung ano, dumating na. Yung mga pinto. Ayan oh. Ikakabit na sa bawat pintuan. Ito na, ang ganda oh. Naka-install na rin yung doorknob niya. Yun oh. Ayos. Sa wakas, malalap, malapit na mga boss matapos yung project namin. Bababa na ako boss kasi okay naman na eh. I-inform ko na lang yung ano, yung electrician na pwede na lang ikabit yung wire nila. <clears throat> So, yun na nga mga boss, mga katatay. Uh, yun lang yung mai share ko na video sa araw na to. Yung ginawa namin ng partner ko na mason. Uh, madali lang naman siya, mabuti na lang walang ano, walang ano siya talaga, walang bakal. Kasi inisip ko kahapon, ano, meron siyang bakal kasi kala ko buhos. Kasi kung may buhos yun mga, mga katatay, hirapan kami, abutin kami ng tanghali ron. Kasi kailangan pa namin putulin yung mga bakal. Mabuti na lang wala. O, yun lang mga boss, ginawa ko lang ng video kasi para makita nyo lang yung ginawa namin araw na to. Siguro hanggang dito na lang aking video mga boss. At sa mga katatay natin dyan. Uh, shout out sa inyo lahat. See you next video. God bless.